Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang mapatapat na ang mga antingero doon sa kanyang pinagtataguan na puno ng kahoy, agad na nagpakawala ng mga malalakas na mga pagbira gamit ang tirador nitong si Botyok. Sunod-sunod na ang kanyang ginawang pag-atake. Dalawa agad ang kanyang tinamaan na mga nakamotor. Ang dalawang ito ay kasama ng mga antingero at walang anumang mga karga. Kaya hindi nila napansin at naramdaman ang paparating na panganib sa kanilang buhay. Sa ulo ang tama ng mga ito. Kaya agad nasumadsad ang kanilang mga sinasakyang motor at bumulagta ang mga ito doon sa kalsada. Habang ang anim sa mga nakamotor agad na nakakaiwas ang mga ito. Pagkatapos, pinihit ng mga ito ang kanilang mga dalang motor at pinaulanan ng bala ang pinaghinalaan nila na nandoon nagtatago ang taong umaatake sa kanila. Naglatag din agad ng mga orasyon ang mga ito para mahagilap nila agad ang kinaroroonan ng batang si Botyok. Pagkatapos, naglundagan na ang mga motor ng mga ito doon sa kakahuyan. Nang walang masipat ang mga ito, utos ng pinakapinuno ng mga antingero na kailangan nilang bumaba sa kanilang sinasakyan na motor. At pagkatapos, hinugot ng mga ito ang kanilang mga matatalas na tabak. Hinahanap na nila itong si Botyok doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Ngunit ang ipinagtataka ng mga antingero, wala silang nararamdaman na presensya ng kalaban doon.
Dahil kasalukuyan na nagtatago itong si Botyok sa kanyang pintuan na portal at naghanap lamang ng tamang pagkakataon para makapitas agad ng isa sa anim na mga natitirang mga antingero. Sa isip ng bata, kailangan niyang mag-ingat din sa anim na mga ito dahil naramdaman itong si Botyok na may mga tangan ang mga ito na mga mutya. Nagtataka din ang batang si Botyok dahil noong nasa pantalan ang mga ito, apat lamang ang mga nakakalaban nilang mga antingero. Ngunit ngayon, nagiging anim na. Sa isip nitong si Botyok, maaaring kumuha pa ng karagdagang puwersa ang grupo nila ni Major Salidaga. Ilang sandali pa, mabilis nang sumulpot ang batang si Botyok sa likuran ng anim na mga antingero at nagpaulan agad ito ng mga pagbira gamit pa rin ang tirador ng bata. Gulat na gulat ang mga antingero at agad na nagpulasan para makailag sa ginawa ng mga pag-atake nitong si Botyok. Ang ilan sa mga ito nagtatago agad sa likod ng mga puno ng kahoy. Ngunit panlinlang lamang ang ginawang ito ni Botyok. Naibato na ng bata ang mga malalakas na mga orasyon na linlang. Agad na itong umindak sa lupa ng tatlong beses. Kasalukuyang nagtatago ang tunay na katawan nitong si Botyok doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Nang makita ng bata na doon papunta sa kanyang pinagtataguan ang isang antingero, agad na niyang ibinato ang malakas na orasyon na paninlang at agad din na sinundan ng mga malalakas na mga orasyon na pamako at mga pangarag. Kaya gulat na gulat ang isang antingero at natigil ito ng ilang mga segundo sa kanyang mga paggalaw. Naramdaman din itong namamanhid ang kanyang buong katawan. Maagap naman itong gumawa ng usal na mga pangwasak. Batid niyang malapit lamang sa kanya ang kalaban at nanganganib ngayon ang kanyang buhay. Ngunit hindi na naibato pa nito ang ginawang orasyon dahil naitarak na agad ng bata ang hawak na garab sa dibdib ng antingero. Napaungol na lamang ito at napangasab nang hugutin na ng bata ang nakatarak na garab. Matapos iyon, tinadyakan pa ito ni Botyok at mabilis na binira ng tirador. Kaya nang tamaan ito sa may noo, agad itong tumalsik at dumadaos-dos doon sa mga damuhan. Agad na napatay na ito ng bata.
Ngunit ang dalawa pa sa mga antingero, nakita ng mga ito ang mga pangyayaring iyon. Kaya sabay nang umaatake na ng mga pagtaga ang mga ito kay Botyok. Napakabilis din ng mga ito na naging dahilan para mapaatras itong si Botyok. Agad na inilatag ng bata ang mga portal doon sa paligid. Ngunit laking gulat nitong si Botyok nang matapos niyang mailatag ang kanyang mga portal. Bago pa siya makakapasok, agad nang maglalaho ang mga ito. Wika ng isang antingero na patuloy na umaatake sa kanya. Hindi mo na iyan muling magagamit pa sa amin, bata. Nagawa na namin ng malakas na orasyon na harang ang paligid at hindi mo na magagamit pa ang mga pintuan na portal na iyan. Sa isip ni Botyok, mukhang kailangan niyang labanan ang mga ito sa lakas at bilis. Ang iba pang mga kasama ng dalawa, agad rin na sumunod na ang mga ito doon sa kanilang dalawang kasama at tumulong na rin sa pag-atake doon sa bata. Tulad ng dalawa, kakaiba din ang bilis ng mga ito. Parang sumasabay lamang sa hangin ang galaw ng mga ito at parang hindi na tumatapak sa lupa ang kanilang mga paa dahil sa sobrang bilis. Ngunit gayon paman, sa ilang minutong labanan, hindi pa rin nila mahuli-huli at matamaan itong si Botyok. Di hamak na mas mabilis pa rin ang bata sa kanila. Nagawa pa ni Botyok na masugatan ang isang antingero sa tagiliran. Sa ilang minutong nakaraang bakbakan ng bata kontra doon sa mga antingero, ang tanging ginawa nitong si Botyok, umiiwas sa mga pag-atake ng mga ito at pinag-aralan ang kahinaan ng mga kalaban. Ngayon, may plano na itong si Botyok para pabagsakin ang lahat ng mga ito. Wika nitong si Botyok. Napag-alaman ko na ngayon ang mga kahinaan ninyo. Ako naman ngayon ang aatake. Magagamit ko na ang aking mga portal sa paligid dahil nagawa kong mapahina ang mga orasyon ninyong harang. Kaya humanda na kayo. Pagkatapos pa lamang sa mga sinasabing iyon nitong si Botyok, agad na itong nawala sa kanyang kinatatayuan. At pagkatapos, napakabilis na itong umaatake at naglatag na ito ng mga portal sa buong paligid. Takang-taka ang mga antingero dahil totoo nga ang sinabi ng bata na kaya na nitong makapaglatag muli ng mga pintuan na portal sa paligid. Nagsiatrasa na muna ang mga ito para makalayo kay Botyok. Sa isipan ng mga ito, paano ang ginawa ng bata na nakayanan nitong mawasak ang mga pinagsamang orasyon nilang lima na mga harang?
Ilang sandali lamang, biglang sumulpot na itong si Botyok doon sa kanilang likuran at napakabilis na nagpakawala ng mga pag-atake. Agad naman silang nagpulasan at umiilag sa mga ginagawang pag-atake ng bata. Ngunit isang linlang na naman ang ginawang iyon nitong si Botyok. Ang totoong katawan ng bata, nagtatago lamang ito doon sa likod ng mga malalaking puno at mabilis na inaasinta na ang mga antingero gamit ang kanyang tirador. May mga pabaon na mga orasyon ang bala ng tirador ng bata. Kaya agad na tinamaan ang isa sa may ulo. Agad itong bumulagta sa lakas ng pagbira na iyon ni Botyok at agad itong nangingisay na parang manok na napugutan ng ulo. Agad nang umatake ang mga antingero papunta doon sa kinalalagyan nitong si Botyok. Sabay-sabay nang umaatake ang apat na mga antingero. Ngunit biglang nawala na naman ang bata doon sa likod ng mga puno ng kahoy at ang isang sugatang antingero doon sa natitirang apat, tinuluyan na ito ng bata. Itinarak ni Botyok ang kanyang matatalas na mga garab sa dibdib ng antingero. Agad itong napangasab, napadilat ang mga mata at parang tinibag na puno na bumagsak ito sa lupa. Pagkatapos, nagawa pa ni Botyok na matamaan ang namumuno sa mga ito ng isang pagsipa sa dibdib at sinundan pa ng pagtuhod na tumama naman sa panga nito. Kaya tumalsik ito ng ilang metro at naramdaman agad nito ang sobrang pagkayanig sa kanyang katawan. Nakamuntikan pa siyang mawalan ng malay. Agad naman na tumulong ang dalawa sa kanilang pinuno habang nakahanda na sa muling gagawing pag-atake ng bata sa kanila. Ilang sandali pa, nakita nilang naglalakad itong si Botyok papalapit doon sa kanila at wika ng bata. Batid kong kakaiba ang lakas ninyo. Malakas din ang kakayahan ninyo sa mga orasyon. Ngunit gayon pa man, naisahan ko pa rin kayo. Peke lamang ang mga portal na ginawa ko doon sa paligid. Dahil ang totoo, hindi ko pa nagawang mawasak ang mga orasyon ninyo. Nagawa man ninyong maharangan ang aking mga pintuan na portal, ngunit hindi ang aking kakayahan sa linlang. Ang mga portal na iyan ay kakayahan ko lamang sa linlang. At nagawa ko rin na makalipat agad ng pwesto dahil sa aking bilis na pinagsabay ko sa mga orasyon na linlang. Masyado kasi kayong nagpokus sa mga portal sa paligid. Kaya naabot at tinamaan ko agad kayo. Tulad ng sabi ko kanina, papatayin ko na kayong lahat.
Pagkatapos, mabilis nang gumawa ng mga orasyon ang mga antingero at inihanda na ang kanilang armas. Samantalang ang pinuno ng mga ito, pilit na itong tumayo. Nagmumura na ito dahil napaniwala siya ng bata na muling nagagamit na nito ang mga portal. Hindi sila makapaniwala na naisahan sila ng isang hamak na bata lamang. Sabay nang tumakbo ang mga ito, papasalubong sa isa't isa. Mabilis nang nagpakawala ng mga pagtagpas itong si Butchok gamit pa rin ang kanyang mga matatalas na mga garab. Ganon din ang ginawa ng tatlong natitirang antingero. Kumikislap pa nga ang bawat pingkian ng kanilang mga armas. Sa isip nitong si Butchok, tatapusin na niya ang tatlong ito. Dahil sa matinding palitan ng mga pag-atake gamit ang kanilang mga patalim, nagawa din ng tatlo na mapatamaan itong si Butchok sa kanyang bandang kanang dibdib. Ngunit hindi iyon malalim. Parang daplis lamang iyon. Ngunit alam ni Butchok na kahit na daplis, maaaring tinatamaan na rin siya ng kamandag galing sa patalim ng mga ito. Kaya kailangan niyang mapadali ang gagawin na pagtapos sa tatlo. Agad nang naglatag ng mga portal ang bata sa paligid. At pagkatapos, mabilis nang dumaan doon sa mga pintuan habang mabilis na inaatake din ang tatlo. Dahil hindi pa ganon na nakabawi ng lakas ang pinuno ng mga ito. Sa ilang minutong pag-atake ni Butchok, natamaan ito ng bata ng dalawang mga pagtagpas sa liig na naging dahilan para kamuntikan pang humiwalay ang ulo nito sa katawan. Isang mabilisang pag-igik ang maririnig mo doon sa pinuno ng mga antingero at pagkatapos agad na itong natumba sa lupa. Ang inaakala kasi ng mga antingero na mga panlinlang muli ang ginawa ng bata na mga portal at hindi na sila naniniwala sa mga ito. Ngunit ang katotohanan, totoo na ang mga portal na iyon. Kaya ganun na lamang kabilis na maglaho at susulpot itong si Butchok sa paligid na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad itong nakakalipat ng pwesto dahil doon sa mga portal. Nawasak na kasi ni Butchok ang mga malalakas na orasyon na harang ng mga ito dahil humihina na ang lakas ng mga antingero. Bukod sa nabawasan na sila ng tatlo, tinamaan din ng matinding pag-atake ni Butchok ang pinuno ng mga ito na naging dahilan para humina ang mga puder at depinsang orasyon ng mga ito na nagiging dahilan din para mawasak ni Butchok ang mga harang na orasyon ng mga ito.
At dahil sa mga pangyayaring ito, nakapaglatag muli ang bata ng mga portal doon sa paligid ng kakahuyan. Planado ang galaw at ang pag-ataking iyon ni Botyok. Nagawa niyang maisahan ang mga antingero sa pangalawang pagkakataon. Hindi na maintindihan ng dalawang natitirang antingero ang mga nangyayari sa kanila. Sa isip ngayon ng mga ito, kakaiba ang antas ng katalinuhan ng bata pagdating sa mga kumbate. Ngayon, nakakaramdam na ng pagkatakot ang dalawa. Ngayon napatay na ang kanilang pinuno at ang tatlo pang mga kasama. Ano na ang magagawa nila laban sa isang malakas na bata at napakatalino kung lumaban? Mabilis na nag-usal ng mga orasyon na sa bulag ang dalawa. Nais na ng dalawang antingero na makatakas at makalayo doon sa bata. Ngunit nang akmang ihakbang na nila ang kanilang mga paa, gulat na gulat ang mga ito nang hindi na nila maigalaw pa. Wika ni Botyok na papalapit na din sa kanila. Kanina ko pa kayo naipako ng aking mga orasyon. Wala na kayong magagawa pa. Kikitilan ko na kayo ng buhay ngayon din. Ang dalawang antingerong ito ay ang mga bagong kinuha ni Major Salidaga para dagdag na puwersa sa kanilang grupo. Nakita kasi ng grupo nila ni Major Salidaga na kakaiba ang lakas ng mga bata na kasama nila ni Lucas. Kaya agad na naghagilap ang mga ito ng mga karagdagang tauhan na may karunungan sa mga orasyon at may tangan na mga mutya. Malaki ang ibinayad sa mga ito nitong si Major Salidaga. Ngunit walang nararamdaman na kasamaan itong si Botyok doon sa dalawang antingero. Ibig sabihin lamang, hindi likas na masasama ang mga ito. Maaring dahil sa malaking pera na ibinayad sa kanila, kaya pumayag agad ang mga ito kahit na hindi pa nila alam ang totoong pakay. Ang wika kasi nitong si Major Salidaga na tutugisin nila ang mga kriminal na grupo. Dahil nga mga pulis ang kumuha sa kanilang serbisyo, nagtiwala naman agad ang mga ito doon sa grupo nila ni Major Salidaga. Makalipas ang ilang mga sandali, nagmamakaawa na ang dalawang antingero kay Botyok. Habang ang bata, nakakaramdam na rin ito ngayon ng kakaibang pamamanhid sa kanyang buong katawan. Naisip nitong si Botyok na kailangan niyang makabalik agad doon sa kanilang kuta para magamot at maagapan ang pagkalat ng kamandag sa kanyang katawan. Ilang sandali pa, sa natitirang lakas nitong si Botyok at gamit din ang mga tangan na kakayahan, napakabilis na itong tumatakbo pabalik doon sa kanilang kuta.
Habang nakadungaw sa bintana sina Lucas at Gabriel at hinihintay ang pagdating nitong si Botyok, agad na napatitig ang dalawa doon sa may sagingan sa unahan. Nakita nila itong si Botyok na pasuray-suray na sa paglalakad. Kaya agad na nagtalunan na ang dalawa doon sa may bintana at tinulungan agad ang batang si Botyok. Kinakamusta agad ito ni Lucas. Ngunit hindi na iyon sinagot ng bata. Suminyas lamang ito na kailangan niyang makapasok agad sa loob. Nang makapasok na ang mga ito, mabilis na gumagawa ng mga gamot ang batang si Botyok. Galing ang mga ito sa mga katas ng halamang antunga at mimosa. May mga pinulbos na mga bunga ng antunga at mayroong mga putol-putol na ugat ng punong mimosa. Pinalaga niya ang mga ugat ng puno at pagkatapos ipinahid naman ang mga katas sa kanyang sugat. Tinulungan nila ni Gabriel at Lucas itong si Botyok na punong-puno ng pag-alala. At hindi na muna nila kinakausap ang bata para agad na matapos ang kanilang ginagawa. Matapos ang gamutan, wika nitong si Botyok. Maraming salamat, Tio Lucas, Kuya Gabriel. Kailangan ko munang magpahinga. Batay sa pananalita ng bata, mukhang hirap pa rin at nanghihina pa rin ito. Kaya hinayaan na nila ni Lucas itong si Botyok. Wika din itong si Gabriel sa kanyang ama. Ano kayang klaseng mga kamandag ang ipinahid ng mga iyon sa kanilang mga armas, Tatay Lucas? Bakit kaya ganon kabilis kumalat ang mga ito sa katawan ng tao? Sagot naman nitong si Lucas. Hindi ko rin alam, Gabriel. Ano kaya ang resulta sa ginawa ni Dudong Botyok? Mabuti at nakabalik ito at nakayanan ang natamong sugat. Kinabukasan, agad na kumalat ang balita na may anim na mga patay doon sa kakahuyan sa labasan ng bayan. At balita nitong si Major Samonte sa kanila. Apat sa mga ito ay mga antingero. Kaya nagkatinginan sina Gabriel at itong si Lucas. Ibig sabihin lamang napatay pala ni Botyok ang mga malalakas na mga antingero na tauhan ni Major Salidaga. Itong si Lucas, mas lalong napahanga ito sa taglay na lakas nitong si Botyok. Apat ang mga napapatay ni Botyok sa gabing iyon. Hirap na nga sila doon sa dalawa. Ngunit itong si Botyok, apat ang pinatay nito ng sabay-sabay. Pagkatapos, napalingon ang mga ito nang bumukas ang pintuan doon sa kwarto. Lumabas doon ang batang si Botyok at nakangiti na sa kanila. Pagkatapos, agad na lumapit ito sa kanila at wika ng batang si Botyok.
Kuya Gabriel, Tiyo Lucas, mamayang gabi, mukhang matatapos na natin ang grupo nila ni Major Salidaga at malalaman na natin ang kanilang lungga. Kaya napatitig ang mga ito kay Butchok at puno ng katanungan ang kanilang isipan. Tanong naman nitong si Lucas, "Ano ang ibig mong sabihin, Dudong Butchok?" At sagot naman ng bata, "Malalaman din ninyo mamaya, Tiyo Lucas." Ang dalawang mga antingero na nagmamakaawa kay Butchok doon sa kanilang labanan kagabi, binigyan ito ng bata ng pangalawang pagkakataon na mabuhay pa dahil hindi naman likas na masasama ang mga ito. Ngunit may kondisyon itong si Butchok sa dalawa. Tutulungan silang tapusin ang grupo ni Major Salidaga. Agad naman na pumayag ang dalawang mga antingero dahil na rin sa naramdamang galit ng mga ito kay Major Salidaga dahil pinapaniwala sila na mga kriminal ang grupo nila ni Butchok. Ngunit ang katotohanan, ang grupo pala ni Major Salidaga ang mayroong mga masasamang mga pinaggagawa. Naghintay na lamang ngayon ng impormasyon ang batang si Butchok galing doon sa dalawang mga antingero para maituro ang kinaroroonan ng grupo nila ni Major Salidaga. Inutusan din ni Butchok ang dalawa na mangangalap at maghanap ng mga matitibay na mga ebidensya laban doon sa grupo nila ni Major Salidaga. Kasama na ang lahat ng mga iskalawag ng mga pulis, lalong-lalo na itong si General Maliksi.